Alright mga repa, dahil grand rally ngayon sa Manila, no? Ay kasama tayo sa kanila. Alright, rock and roll. Papagupit muna tayo. Simbahan. Tayo magpagupit. Right. Ang gupit natin, papakalbo sana ako eh. Kaso, malapit na makalbo eh. <laughs> Wag na lang. Lugar na to kapag gabi. Ayun, Starbucks yata to. Stig. Starbucks. Sabi Starbucks eh. Pawis na naman tayo. Lakado lang. Na tayo. Repa, lakado lang. Huh.